Magandang araw po sa mga kapwa ko magulang. Ako po pala si Teacher Jernel. Pag-uusapan naman po natin ngayon kung papaano makilala ng bata ang mga numero o tinatawag na Recognizing Numerals. Tara, pag-usapan natin yan. Activity number 1. Ipakilala muna natin ng isa-isa ang pangalan ng numero. Kung sino si number 1, kung sino si number 2, at kung sino si number 3. Maaari kayong mag-print ng ganito upang magamit ninyo sa paglalaro. Activity number 2. Pagsulat ng numero. Maaari itong gawin sa buhangin, pintura, o any surface na maaaring sulatan ng numero. Paano? Una, pagayahin mo siya sa pagsulat habang sinasabi ang pangalan ng numero. At ang susunod, subukan mong idikta sa kanya ang isusulat niyang numero. Activity number 3. Matching numerals to quantities. Eto na. Ipagdudugtong na natin ang mga natutunan natin sa nakaraang video. Kung hindi niyo po yun napanood, ilalagay ko po ang link ng video pagkatapos ng video ito. Maaari kang gumamit ng flashcards na may mga objects at numerals na magkakasama, katulad po ng nakikita nyo ngayon. Pabilang po natin sa kanya kung tama ba ang dami ng nasa larawan. Isa pang activity, maaari mong ipakita ang numerals at pakunin mo ang bata ng object na katumbas ng numerals na iyon. Ang susi lang po talaga para matuto ang ating mga anak ay ang paulit-ulit na pagsasanay. Sana hindi tayo maghinawa sa pagtuturo sa ating mga anak. Mahalin natin sila at tiyak na hinding-hindi ka susuko hanggat hindi natututo ang ating mga anak. Kung may mga suggestions at tanong po kayo or may gusto kayong paksa na pag-usapan natin, paki-comment na lang po sa ibaba. Huwag niyo po ang kalilimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-notify agad kayo sa mga susunod nating video. Nag-upload po ako ng mga bagong video tuwing Sabado, 4:30 PM. Maraming salamat po!